Magandang araw po mga ka-Rice. Nandito po tayo sa isang salo-salo. Meron po dito may birthday. Bali, pinuntahan po natin. So ngayon po, para mapatunayan natin, tinanong ko po kung ano yung pulutan nila. Ito po pala yung sinabawang lamang loob. Kaso yung gulay na ano po, ito po pala yung hinalo nila. Yung sa Tagalog po, yung tabig-tabig. Tabig sa Tagalog po. Ay sa Bicol, ito po yung tabog-tabog. Ang bunga po nito yung ginagawang gulong ng mga laruan. Para po mapatunayan natin, ito po si Ranran, siya po yung kukuha ng talbos ng tabig.
Go. Yung malambot ran.
Yan, yung ano lang, yung talbos.
Talbos.
Talbot.
Tapos, ginugulay, ginagatan pa ba to?
Ginagataan niya.
Oo.
Oh, ginagatan pa po pala to.
Oo.
Yan. Ayan po si Ranran, oh. Single pa po yan, baka meron po sa'yo naghahanap.
Oh.
Yan.
Yung halo kasi kanina, naubos na namin.
Oh, ngayon, papatunayan po natin ha. Ayan, pwede na yan.
Okay na yan.
Pwede na yung...
Ayan po ha.
Kita.
Ayan.
Hugasan ta pa man.
Hugasan mo.
Yan, hugasan mo, hugasan mo.
Hugasan.
<laughs> Ayan.
Baka kung mayroong ano, yung English na lalasa.
Hinugasan muna natin para sigurado malinis. <laughs> Ayan na. Ayan na po, <clears throat> ihahalo na natin dito sa yan, sa sinabawang lamang loob ng manok. Bali, ikakat po muna natin after mga 5 minutes ano ran? Pwede na.
5 minutes.
O, sige. After mga mahigit 5 minutes. Ito na po. Ran. Ran. Ayan na. Yun na yung the moment of truth. <laughs> Ayan na.
Lagatan mo ng laman.
Yan, laman na muna. May itlog pa, oh. Ayun na, yung gulay na. Yan. Yung gulay na po ng tabig.
Maglabo ang video kang aso.
Yan.
Yun, pag naambo na.
Yan na yung gulay ng tabig. Ayan, okay na yan, Ran.
Na.
Ah.
Ayan na, itatry na po natin.
Para ma...
Hot, ito na.
Tagay na, nagtagay ka na.
Sino mauna? O, sino magta-try? Sino mauna mag-try?
O di?
Ayan, yan. Sige, sige. Si Basa.
Si Bihasa. Walang ibang bihasa dito.
Si Master.
Si Master.
Ayan.
Huwag mo busin.
Ang sarap naman. Ang lambot na niya.
Tiran mo yun.
Yan, o. Yan yung ano, yung talbos ng tabig. Sa Bicol, tabog-tabog. Yan.
Napakasarap.
Napakasarap, oh, masarap.
Ang sarap.
Yummy!
Oh, si naman, si ano, si
Si Kagawad. Kagawad.
Gagawad.
Manso, kagawad yan. <laughs> Magta-try ng ano, ng talbos ng tabig.
Tabi.
Oh, yan, yan.
Quality.
Ayos, ayos. Ito naman si Vice.
Alalay lang, alalay.
<laughs> Yan, yan, yan. Alalay lang pala, alalay lang pala daw. Yan, yan.
Oras nga, nga, baysor nga, kagawad.
<laughs> Yan.
Yummy.
Ano?
Ang harap, harap. Ang harap.
Ayos, ayos.
Ano ang harap? Ang harap.
Ang harap, sarap.
Ah, ito naman si paring Punyong.
Yan, Ah.
Yan, si paring Punyong. Ayan, naka-try.
Old days but goodies.
Yunis. Ang harap.
Ano?
Yummy.
Ito ang tunay.
<laughs> Ang commercial.
Pang-commercial ah.
Oh, ito ang ano, last na mag ano, yung yan, yan.
Ako maglalas.
Oh, yan, yan si paring Tuper.
May halo ng ano.
Oh, halo pa ng itlog
Itlog.
Itlog ng manok.
Itlog ng ano.
ng manok.
Burinina.
Yan.
Sarap.
Oh. Ayos, ayos.
Ano nga pangalan ko?
<laughs> Nakalimutan.
Dahil sa gulay.
Yan.
Suabe, suabe.
Yan.
Yan po ang aming kaugmahan.
Patunay, patunay. Oh, ayan, yung si Piolo.
Suabe, suabe.
<laughs> Oh, patunay na masarap, masarap, masarap.
Suabe, suabe.
Tara, totoo.
The best, the best.
Sarap, masarap, the best.
Salamat, salamat.